Ilan, boss? Ayan. Isang buo na maliit lang.
Pwede halagang 150 lang.
Ah, 150, oh. Sige.
Magkano ba yung isa? Isang kilo?
250, boss. Ito, 150. Anim na guhit. Ha? Isang kilo na?
Sige, isang kilo.
Oh, yun. Ito, boss. Ayan po. Isang kilo, boss.
Laman na lang.
Kailangan eh. 12 piraso. Bossing, ito ah. 250 lang, boss. Bali, 1,000 pera, boss. Ito, 750. Ay! Angas si boss. Thank you, boss. Oo nga pala, binalik ko sa'yo 500. Tama. Yan, thank you, thank you.